Okay, good. Okay mga idol, meron tayong bagong customer ito. Mio Soul, Mio Soul I. Uh, dinala sa atin to, tapos iniwan. Uh, ipapacheck niya kung anong problema kasi maingay yung makina. Ano nyo, start natin, maririnig niyo siya pag in-start. Okay. Pakinggan niyo yung makina niya pag in-start. Ayan. Naririnig niyo ba? Para siyang, para siyang katok na hindi maintindihan. Ah. Yan ang customer natin. Titignan ko muna siya sa panggilid. Pagka hindi nawala, malamang connecting rod or uh, crankshaft bearing. Mga idol, nahanap ko na kung ano yung sira. Ito siya, yung Mio Soul I. Hindi connecting rod, hindi crankshaft bearing ang sira. Ayan. Yung kaninang maingay na naririnig nyo, ayan, maandar na yan, oh, naririnig nyo. Inumbahin ko ah. Maandar na yan, tignan nyo, wala na yung tunog na maingay. Alam nyo kung ano yung maingay mga idol? Ito, yung assembly niya ng starter bendix. Ito yung umiingay sa makina niya. Tahimik na siya eh. Ano, naka-andar na yung makina niyan. Ngayon, magtataka kayo, walang starter bendix. Paano ko napaandar? Wala rin panggilid. Ang ginawa ko dyan <laughs> mga idol, sinati ko. Ayan ang ginagawa ng mga nagbabangka. Ayan. Tinalian ko yung magneto, tapos sinatak ko. Kaya maandar na siya, wala na ingay niya. Diba? Ang akala nung may-ari, ang sira is connecting rod or crankshaft bearing. Kahit ako, yun din yung hinala ko. Ngayon, tinanggal ko yung assembly ng assembly ng ano niya, ng starter bendix niya. Ayan, nawala ang ingay. Tahimik na siya. Okay, nakaiwas sa gastos yung may-ari nito. Kasi ang iniisip niya, connecting rod or crankshaft bearing, nakakaiwas siya. Ang problema lang sa starter bendix kit. No? Nakatipid siya. Kasi ang iniisip niya, papabiyak niya na sana eh. Sabi ko, wag muna natin biyakin. Check muna natin kung ano yung dapat gawin. Tapos iniwan niya sa akin yung motor niya. Sabi niya, ako nang bahala. Ayan na. Okay, good morning mga idol. Dito tayo sa yung motor na iniwan sa ating kagabi. Ma maingay yung makina. Uh, ang nakita nating sira niya yung sa starter bendix, yun ang maingay. Ngayon, sinabi ko dun sa may-ari, minessage ko siya. Kasi sabi niya sa akin, papalinis na rin daw niya yung magneto niya dahil kinakalawang na. Tapos magpapatune up na rin siya kasi ginalaw daw niya yung yung rocker arm nito. Tinune up niya na mag-isa, hindi raw siya sigurado kung tama yung sukat niya. Bali, tune up na natin, lilinisin natin. Tapos tatawagan ko siya para makuha niya na ulit to, mga idol.
Okay. Ang tanong dito kung matatanggal yung magneto ng ganong kabilis kasi sobrang kalawang na niya mga idol. Kung nakikita nyo, ayan oh. Sobrang kalawang niya na. Hindi pa raw ito nababaklas mula nung binili. Ngayon pa lang siya magagalaw. Okay mga idol, natanggal ko na yung magneto niya. Ayan yung magneto niya, yung laman. Ayan oh. Ba? Tapos ayan yung loob oh. Sobrang dumi. Ito, nakakadagdag din to sa ingay ng makina. Kaya ugaliin nyo magpabukas ng magneto nyo, magpalinis para makita nyo kung anong nangyayari sa motor nyo. Ayan oh. Tignan nyo naman kung gaano kakapal yan. Kasi ayan oh. Hmm. Lalo na pag matagal na matagal na yung mga motor nyo, ugaliin nyo magpalinis. Okay mga idol, ito na yung magneto niya. Nalihan na natin. Tapos napinturahan natin. Nalinis na rin natin. Ayan na. Wala nang dumi yan sa loob. Tanggal natin lahat. Kakabit, pinapatuyo ko na lang tapos ikakabit natin. Idol, ayan, nakabit na natin yung magneto niya. Bali, doon na ako sa kabilang side kaka na. Uh, ayusin ko na yun doon sa starting bendix niyang maingay kagabi. Doon ko na sisimulan ngayon. Okay, mga idol, ah, nakabit ko na. Yan na yung panggilid niya, nakakabit na. Yung crankcase na lang hindi. Ah, subukan natin kung ingay pa rin. Bali yung doon sa may starter bendix niya yung maingay, nirepair ko lang siya. Ang ginawa ko lang sa kanya, binabad ko lang siya sa langis. Tapos nung sinalpak ko, naging goods na. Ayan na. Ayan. Diba? Tahimik na siya. Ayan na, mapagpag lang yung belt, belt niya. Pero goods na siya, hindi na siya tunog katok. Tunog katok kasi ito nung dinala niya sa akin eh. Kaya nagtatakot siya, nag-aalangan siya, baka daw may tama na yung connecting rod or yung crankshaft bearing. Yun din yung hinala ko, kaya inisip ko, mapapagastos siya pagka masyadong ano, tignan ko muna. Kaya nung tinignan ko, yun ang nakita kong problema niya. Diba nakaiwas sa gastos yung may-ari. Okay mga idol, sa mga magpapa-home service pala, message nyo ako sa page sa may mga problema ganito. Message nyo ako kung magpapagawa kayo, magpapabura kayo ng E C U, papaayos ng parameter. Kahit anong motor yan mga idol, ah, try natin overall, top overall, refresh, panggilid. Message nyo lang ako sa page, tapos subscribe pala kayo sa channel ko mga idol. Maraming salamat.